Kung gusto ninyo makatipid ngayong tag-ulan,
Basta sa lahat ng nanonood, rainy day promo sale po namin yan.
itong mga to, magkano to sa mall, boss?
Nag-average na ng twenty-nine nine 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 po.
twenty-nine thousand sa mall. Dito, eighteen thousand, pre-delivery, pre-installation, twelve months to pay. Dito naman sa mga Samsung na brand natin, boss.
Ayan, sa Samsung po, meron po tayong nasa twenty-five thousand po. Pre-delivery, pre-installation, pwedeng installment using credit card na po mga boss.
Magkano sa mall?
Nasa thirty-six thousand din po to, boss, sa mall price.
thirty-six thousand sa mall.
Yes po, yes po, boss.
Hayop! Ang mura eh.
If ever nanonood pa kayo sa video po namin, may discount pa po yan mga boss.
Ha?
Yes po, boss.
Mababawasan pa.
Mababawasan pa, basta sa lahat ng nanonood, comment lang po kayo.
I-comment nyo lang, AIRCONBOSS, mga boss. Ayan ha, AIRCONBOSS para makakuha kayo ng discount. At syempre, hindi lang po mga split type aircon ang meron sila, meron din po silang upright. Ayan. So ito naman po yung naka-stand, no? So ito naman po, magkano to, boss?
seventy-five thousand five hundred po.
Magkano ba to sa mall?
Nasa hundred fifty thousand din po siya, boss.
fifty percent discount dito.
Yes po.
Ilang tonner to?
four horsepower na po yan. three tonner po.
three tonner.
Yes po, boss.
Parang mali ako ng binili. <laughs> Ano pang inaantay ninyo?
Mm.
I-type nyo lang sa ating comment section, AIRCONBOSS, at kayo po ay masasagot po ni Boss Aircon. <laughs> Yan. So with that mga boss, maraming maraming salamat sa inyo and God bless sa inyo lahat.